So, good afternoon mga pare ko, no? Pag-uusapan natin yung about sa flyball. So, hanggang ngayon kasi marami pa rin ang nalilito kung saan nga ba nilalagay yung mabigat na bola at saka yung magaan na bola. So, sisimplihan na lang natin to, hindi natin masyadong pahabain. So, meron akong sample dito ng twelve grams at saka ten grams. So, ano nga ba yung unang umaangat na bola? Yung magaan ba na bola o yung mabigat na bola? So, ito ang simpleng paliwanag dyan, no? Sisimplihan lang natin. Kung halimbawa ang itong dalawang bola na to ay mayroong itutulak ko siya ng same force. Pag tinulak ko siya ng same force, halimbawa may tulak ako na one horsepower, example lang yun ha, itutulak ko siya ng same force. Uh, syempre, ang unang aangat, yung mas magaan na bola. Compare sa mas mabigat na bola. Bakit? Same force lang sila eh. So, kung itutulak mo sila ng parehas, bawa iisang tao lang magtutulak na to, example lang ha. Itutulak nilang parehas to ng iisang tao, mas malayo niyang maibabato yung magaan na bola compare sa mas mabigat na bola. Okay? Maliwanag yun ha. So, saan nga ba nilalagay yung mabigat at saka yung magaan na bola? Example natin, ito yung pulley natin, ito yung likod ng pulley natin. Clockwise yung ikot niya na. Clockwise, hindi counterclockwise kasi nakatalikod dyan sa C V T natin. So, clockwise ang ikot niya. So, kung meron akong mabigat na bola, dapat ang lagay ng mabigat na bola ay sa kanan. Ayan, sa kanan. And then yung magaan na bola ay sa kaliwa. Bakit? Kung unang aangat, kung halimbawa ay meron kang nasa, nasa R P M na mga medyo sixty, sixty kilometer. So, same R P M, mas aangat ang magaan na bola. Diba, pinaliwanag ko na kanina kung bakit mas aangat ang magaan na bola na may same R P M kasi mas magaan siya compare sa mabigat. So, ang pwesto niyan is ganito. So, yan. So, kung ganyan ang pwesto mo, parang arrow lang yan. Ito yung arrow, example ng arrow. Ang bigat ng arrow para to, uh, tumakbo na mabilis ay nasa dulo. Kung ang bola mo ay nasa likod, ang mas mabigat na bola, at ganito ang pwesto nila, Tingin mo mas, mas mabilis ang ikot or mas maganda ang puwersa na ibibigay niya, di ba? Hindi. Kasi clockwise yung ikot niya. So, pakanan. So, dapat ang magaan na bola ay nasa kaliwa at ang mas mabigat ay nasa kanan. Para ganyan ang pwesto niya kapag nasa low R P M ka. Or nasa high R P M, mas mauna pa rin umangat ang magaan na bola. Okay? Simpleng paliwanag na lang yon. So, yung iba nagtatanong, uh, same lang ba ng, ng uh, takbo yung, uh, yung eleven twelve at saka yung straight na eleven? Para sa akin, hindi sila same, no? Kasi kung parehas sila ng eleven, parehas sila ng eleven, same lang yung angat nila. So, same lang yung angat nila. Unlike yung meron kang magaan na bola, siya yung unang pipiga dun sa pulley mo. So, mas maganda yung flow ng ikot ng pulley mo kung meron kang mas magaan na bola sa kaliwa na nakaangat compare sa parehas na timbang. So, kung halimbawa nasa sixty kilometer lang yung takbo mo, so parehas lang sila na ganyan. Okay? So, iba pa rin yung binibigay ng arangkada nung may mabigat kang bola at saka magaan na bola. So, yun. Para sa akin, based sa experience ko yun, ha? So, yan. Sana naliwanagan kayo sa simpleng paliwanag ko about sa flyball o bola. Okay? Sa mga hindi pa nakapollow sa akin, please follow and share para ma- ma-share nyo din sa iba yung knowledge na meron ako. Okay? Thank you.